Okay, good morning po sa inyong lahat. Uh, ito po ang ating uh, channel, YouTube channel natin, ang Tavzung Viewpoint. So again, ang pag-usapan po natin ay mga issue na paparating. Okay, yung may, may tinatawag na matindi ang impacts doon sa ating uh, pang-araw-araw na pamumuhay, no? Masasabi natin pamumuhay kasi yung mga issue ng nagaganap ngayon sa ating bayan ay masyadong ano, masyadong hot na hot sa social media. So again, ang topic po natin ay yung nalalapit na impeachment sa ating Vice President. So may schedule na po, June three. <clears throat> June three na ang schedule. So may tinatawag na, tingnan natin po yung schedule, no? Kasi may schedule nang nilabas ang uh, Senate President. So nakalagay po dito yung mga schedule. Ito guys, nakakuha kasi tayo ng schedule, ano. So nakalagay dito, ito yung pinalabas ng uh, uh, Senate President. So June two, resumption of session, presentation of article impeach, article of impeachment by prosecutor, and approval of the revised rules of procedure on impeachment trial. So June three, magko-convene na po ang impeachment court, tapos mag, mag-o-oath taking na yung mga uh, senador para maging judge dun sa impeachment trial. So June four, uh, issuance of summons. So isusummon na po yung ano, yung nasasakdal, no? Uh, June fourteen to twenty twenty-four, reception of pleading. June twenty-four, pre-trial. So June twenty-four pala to twenty-five po mag-i-start yung pre-trial. So July twenty-eight, uh, Congress, session ng Congress po yun, ano? So twenty-nine, uh, July twenty-nine, oath-taking newly elected senator before Senate sitting as an impeachment proceeding. So, so July thirty na po mag-i-start ang uh, trial proper ng impeachment, no? So may schedule na pong binigay. So malapit-lapit na talagang uh, uh, mangyari po ang uh, ang biggest, uh, masasabi natin biggest ano po ito eh, uh, talk of the town na pag-uusapan ng uh, madlang uh, people, sabi nga. So July thirty po yung mag-start yung uh, trial proper, nine P M At sa tingin ko po ito ay mabobroadcast nationwide. At yun po ang maganda niya, makikita natin, tayo mga ordinaryong taong bayan, makikita natin yung mismong proceeding ng trial. So again, may mga nagsasabi po na yung uh, impeachment na yan ay political in nature yan, at uh, mga senator judge dyan siyempre, uh, according sa chismis, no? According dun sa mga opinion na nakikita natin sa social media, eh may mga may mga pansariling judge na, okay, na nagkaroon na sila ng parang uh, sino ba yung i-convict ko ba o hindi ko i-convict. So may mga ganun na pong uh, usap-usapan sa social media na ang judge, ang mga senator judge daw po ay may kanya-kanya ng desisyon bago pa daw po mag-start ang uh, pre-trial. So ma- actually hindi naman po nakikita natin nakikita yan by pronoun, by ano, by actual na na ano na mga statement ng mga senator judge, pero may mga ilan-ilan tayong mga senator judge na narinig natin na very vocal. Sinasabi na nila kung ano yung kanilang desisyon kahit hindi pa nila naririnig yung mga presentation ng evidence. So may mga ilan-ilan pa lang, pero again, hindi naman na, kasi natin makikita lahat yan sa mga vocal statement ng mga senator judge eh. So yan po ay makikita sa kanilang mga leaning, yung tinatawag na political leaning, kung saan sila identified na partido, kung sila ba ay pro, pro Duterte or anti-Marcos or pro-Marcos or anti-Marcos, et cetera. Mga ganun po. Doon po natin nakikita yung mga leaning ng mga senador na yan kasi katatapos pa lang ng midterm election, no? So at least makita natin may mga nagsasabi kaagad na split daw po yung uh, mga senador na sa magiging is, uh, sa impeachment trial, no? So again, makikita po natin yan. So ang malinaw po dyan, may nabasa kasi, kasi tayo dun sa ano sa social media na article na sabi nga ng ilang uh, prosecutor na mga congressman na sa tindi daw po ng ebidensya na, na kanilang ihaharap, eh mahihirapan daw po yung mga senator judge na i-acquit yung nasasakdal na P P. So, let's see, tingnan natin po uh, kung ano talaga yung evidence na ihaharap nila kasi siyempre ang nakita lang naman po ng taong bayan ay yung mga evidence na nilabas doon sa uh, Quadcom hearing. Kung matatandaan ninyo, last, ano yun, uh, last, last year yung uh, mga present ng uh, ebidensya doon sa hearing. So sa pananaw po natin doon, kasi tayo isa sa mga sumabaybay doon, medyo may mga ebidensya po doon na sa tingin natin ay mahihirapang i-explain yung side ng uh, uh, defendant or ng vice president. Pero uh, para sa akin, ano, ang opinion ko doon sa mga iniharap na evidence is ano pa lang eh, uh, kulang pa over, ibig sabihin parang tip of the iceberg pa lang yun. Pero yung kabuuan po ng mga ebidensya is uh, uh, I'm sure malalantad yan doon sa uh, uh, presentation ng evidence sa mismong pre sa mismong trial noong impeachment. So ang malinaw lang po kasi dito sa atin, sa ating taong bayan, Yung pong mga inaharap na ihaharap na mga ebidensya dyan ay hindi lang po yan para makita ng mga senator judge. Uh, hindi lang po yun para sa kanila. Ang intention talaga po niyan, kasi sabi nga nila political in nature yan, at and then yung may mga senador eh may mga ano na sila, iniisip na nila na sila kung ano yung kanila magiging hatol bago pa lang uh, nila makita yung mga presentation ng evidence. So again, makikita natin yan. Abangan po natin yan. Ang malinaw lang po kasi dito sa uh, impeachment trial na to, sa ating opinion ano, dito sa ating channel, Tavzung Viewpoint, malinaw lang po dito na yung presentation ng evidence na yan is hindi lang po yan para dun sa mga ano, uh, senator judge or hindi lang po yan para sa kanila. Yan po ay intended para sa viewing public, sa atin po. Okay, sa atin po talaga yan nakatutok yung mga ipinipresenta na yan. Kasi po, uh, naniniwala tayo dito sa ating uh, channel, ano, Tavzung Viewpoint, no, yung, yung prese- ipipresent na ebidensya dyan, yun ay para sa uh, consumption ng taong bayan. Para tayo, magkaroon tayo ng uh, sarili nating opinion or sarili nating uh, uh, pananaw o pag-iisip base dun sa mga ilalabas na ebidensya. So para saan po yun? Para magkaroon tayo ng ano ng uh, idea kung yung bang magiging desisyon ng mga senador is uh, tama ba or karapat-dapat ba bago ba base dun sa mga ilalabas na presentation sa trial. So ibig sabihin, tayong taong bayan, tayo yung magiging judge doon sa magiging aksyon ng mga senador na gagawin nilang paghahatol doon sa impeachment trial result. So ibig sabihin, tayo yung magiging judge ng mga senador. So i-judge natin yung mga senador kung tama ba yung kanilang magiging desisyon doon sa impeachment. Yun po talaga yung pinaka ano nan, pinaka uh, highlights ng impeachment na yan. So again, malalaman po ng taong bayan yan kung yung bang aksyon na ginawa ng mga senator judge is naayon sa batas or tama ba? Tama ba na yung kanilang magiging action? Tayo po ang magiging judge na yun. And syempre, tatandaan po natin yan, yung mga magiging action na yan ng mga senator judge na yan sa impeachment, at yung pong base sa ating ano no, sa ating kakayahan ng ating uh, critical thinking na pag-iisip ng taong bayan, yung pong magiging uh, action natin dyan, eh siyempre i-exercise natin yan sa next election. So ganun po yan, ganun po ang magiging dapat na senaryo. So tayo, uh, magiging observer lang po tayo dun sa magiging trial, no?
So titingnan natin kung tama ba yung procedure, tama ba yung mga inilabas na ebidensya, at base dun sa inilabas na ebidensya, yun po ang magiging hatol natin dun sa mga senator judge sa kanilang magiging desisyon doon sa impeachment trial. So yun po yung ating action. Wala na po tayong dapat gawing action. Anyway, ang, ang tunay na ano po dyan, uh, magiging senaryo sa tingin po natin dito, ano. Kasi syempre maglalabas sila ng mga pres- ng presentation ng evidence, yung mga prosecutor. Ngayon, may ibang laban po kasi sa social media, eh, no? Napapansin na po natin yan. Sa social media, ang babantayan po natin dyan uh, bilang uh, taong bayan is yung mga nilalabas na fake news, disinformation at false narrative laban dun sa mga ilalabas na presentation ng evidence. Okay? Ang sinasabi po natin dito, yung pong mga ilalabas na mga ebidensya doon sa impeachment trial, eh yan po ay may katapat na ano na mga fake news, disinformation at false narrative sa social media. So ang sinasabi po nito natin dito, magkakaroon po yan ng ano parang uh, panglaban. Panglalabanan po yan. I'm sure no, makakakita tayo ng mga uh, post sa social media na mga fake news, disinformation at false narrative doon sa mga ilalabas na ebidensya doon sa impeachment trial. So yun po yung sinasabi natin dito, ha. Hindi po natin sinasabi na uh, ano, uh, it's either kasi, pwede kasi sabihin natin na yung inilabas na ebidensya mahina kaya nilagyan ng fake news. Pwede namang sabihin natin na yung nilabas na ebidensya malakas kaya nilagyan ng fake news, disinformation. So again, nasa pagitan po kasi tayo dito. Ang, ang sinasabi kasi natin dito, any uh, evidence dyan, whether pabor o hindi pabor doon sa akusado, pwede pong maglaba, magkaroon yan ng tinatawag na katapat na fake news, disinformation at false narrative. So dapat po ang taong bayan mag-ingat po doon sa mga mababasa natin sa social media na mga fake disinformation, uh, fake news, disinformation at false narrative laban doon sa mga ebidensya na ipipresent doon sa impeachment. Kasi diyan po, diyan po magkakaroon ng matinding uh, ano, uh, matinding mga issue na lalabas sa social media. So kung kasi makikita po natin 'yan, 'di ba? Magkakaroon tayo ng presentation ng uh, impeachment live on T V, 'di ba? Makikita ng buong Pilipinas 'yan. So whether pabor or hindi pabor yung ebidensya doon sa sa ano sa sa V P, eh magkakaroon po yan ng katapat na fake news, disinformation at false narrative. So dapat mag-ingat po ang taong bayan doon kasi again, ang titingnan lang po kasi natin dapat dito yung lumalabas doon sa actual na ano na trial. Okay? At hindi po dapat tayo titingin doon sa mga lumalabas na ano, it's either pro or against doon sa mga ebidensya ng uh, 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 ihaharap doon sa impeachment trial na uh, ano na fake news, disinformation at false narrative sa social media. Again, para at least magkaroon po tayo ng ano ano ng ang, ang after po kasi natin dapat dito yung ating magiging judge, yung personal judgment natin is dapat hindi tayo magpa-apekto dun sa mga nababasa natin sa social media. Yun po ang ating reminder sa mga sambayanang Pilipino kasi I'm sure once na lumabas na po yan, nag-start na yan, makikita po natin yan sa social media. San, sari-saring mga counter argument yan para yan mga para magiging circus ang social media once na nag-start na po ang uh, impeachment trial. So again, ang babala po natin sa lahat ng taong bayan, huwag po tayong ma- ano, mag-rely doon sa social media. Manood po tayo mismo doon sa mismong actual trial at doon tayo magkakaroon ng sarili nating critical thinking or judgment base doon sa mga ilalabas na ebidensya. Makikita po natin yan, common sense lang naman, kung yung mga ihaharap na evidence laban sa ating Vice President ay tama, sapat at naaayon sa batas. Yun po, yun yun eh. Kasi once na inignore po natin yung actual na trial doon sa, na mapapanood natin sa television, okay, once na inignore po natin yan at tumutok tayo sa social media, ay doon po tayo magkakaroon ng uh, hindi magandang judgment. Okay? Kasi para sa akin po, hindi tayo nagre-rely dapat ng ating uh, uh, ano, pag-iisip kung sa ano yung nababasa sa social media. Kasi na, yan po, yung mga information sa social media, hindi po tayo nakakasiguro dyan sa authenticity ng mga pinagsasabi niyan. Dahil nga po sa paglipana ng tinatawag na fake news, disinformation at false narrative. So ibig sabihin, ang panawagan natin dito sa ating uh, channel, sa, sa lahat ng taong bayan, mag-rely po tayo dun sa mga information galing dun sa uh, mga legit na source ng information. Kaya kagaya sa ano sa impeachment trial na ilalabas sa television, dun po tayo manood, dun po tayo magbase ng mga source ng information na gagamitin natin sa ating malayang pag-iisip. Okay, yun po ang yun po ang ating uh, gagawin dapat. Yun po ang reminder natin sa ating uh, uh, lahat ng sambayan ng Pilipino. Huwag tayong maki ano, maki makigulo sa social media. So yun lang po ang ating uh, uh, topic ngayon. So nalalapit na po ang uh, impeachment. May schedule na po ang uh, is impeachment ng ating Vice President. So June thirty magka- mag-i-start na ang pre-trial. At again, Uh, mag-observe po tayo at uh, ilista natin yung mga sa tingin natin ay mga importanteng uh, detalye para ma-remind tayo sa next election kung ano yung magiging hatol natin dun sa mga senator judge na magbababa ng hatol doon sa ating uh, Vice President. Okay, so ano nga po pala ang masasabi ninyo dito sa ating topic ngayon? Malapit na po ang uh, impeachment ng V P at yan po ang uh, ano, ang magiging malaking issue dito sa ating bayan sa mga darating na uh, araw. Okay? So, sa mga hindi pa po naka-subscribe, please subscribe dun sa ating channel. Suportahan po natin ito at uh, uh, marami tayong uh, magagawa dito sa ating uh, channel. Ang itulak ang awareness ng uh, uh, sambayan, sambayan ng Pilipino na pagkakaisa sa pag-unlad ng bayan at uh, pag-iwas sa sobrang suporta sa mga political personality. So yun po lagi ang ating advocacy dito sa ating channel. And syempre, sa inyong lahat dyan. Peace.